Ay nako, lubak-lubak mga idol. Kailan kaya babalik si Tatay Digong mga idol? Tagal naman ng twenty twenty-eight election. Mabago naman yung buhay natin. Wala na, kami mga driver mga idol, hirap na hirap na. Biyaheng Bicol, tingnan mo yung mga kalsada dito, kagagawa lang, pero aywan ko, ba't ganito? Durog-durog na naman. Mga idol, oh, kagagawa lang nito. Pero ultimo bisikleta mga idol, hirap na maghanap ng matinong daan. Kailangan kaya dumating yung panahon na mabago naman yung pamamalakad ng gobyerno. Oh. Woo! Ko. Dito lang to sa Lopez mga idol. Grabe. Calauag at saka Lopez na yan. Pahirap sa mga driver talaga yan. Kaya namimiss ko yung ano namin eh. Former President Rodrigo Duterte. Oh, bumalik ka na sa Pilipinas. Namimiss ka na namin. Mawala na yung katiwalian. Ay nako. Oh, tingnan mo naman yung kabila. Parang akala mo lubluban na ng kalabaw. Sabi naman yan. Talaga, ganun talaga buhay. At kaya ganito ang kalsada dito. Siguro, aywan ko dito, mahirap sabihin eh. Ligo ka natin. Ay nako, dahan-dahan lang tayo mga buddy kasi hindihin na lang natin yung kalsadang ganyan. Hindihin na natin yung kalsadang lubak-lubak. Magtitiis na lang tayo, mahihirap. Samantalang yung iba, nagpakasasa sa maraming sasakyan. Dahilan sa payong, bumili sa sasakyan. Samantalang tayo, aray ko. Aray ko be. Ganito dapat ang kalsada oh. Yan. Yan dapat makinis. Para hindi naman halatang nakurakot yung pampagawa.
Ay, naku buhay. Yan, ganito dapat. Okay na yan sa amin. Huwag naman yung obvious na obvious naman yung kagagawa lang eh. Ilang buwan lang durog-durog na kaagad. At parang di naman maayo to yung ato. Yung ato tanan karsada, yung ato tanan kontraktor. Parang talagang hindi pwede yung ganun. Patagalin nyo naman mga idol. Abutin nyo naman ang taon naman. Para di naman halata yung substandard na timplada. Timplada ba na hilaw ba? Hilaw. Kasi bakit nadudurog agad eh? Yan lang mga idol. Naglabas lang ako ng sama ng loob.